Ito, tungkol pa rin ito siyempre sa usapin po ng uh, presyo ng bilihin. Uh, pag-usapan nga natin uli yung usapin ng bigas. Lalo-lalo na itong pinairal na sixty, uh, sixty-day import ban. At sabi ng iba, bakit sixty lang? Gawin mo na hanggang katapusan ng buwan. May nagsasabi naman, bakit naman uh, import ban lang? Dapat itaas na rin yung buwis na sinisingil sa mga inaangkat na, na bigas. Uh, ma- yung kikitain, edi pantulong dun sa sektor ng ating agrikultura para mapatatag ang ating pong food security. Ang Chief uh, Advocacy Officer ng System of Rice Intensification Pilipinas, si Ginoong Jess Las Marias. Sir Jess, good morning po. Si Orly Trinidad po ito at magandang umaga sa pagsama sa ating palatuntunan ngayong umagang ito na Lunes. Sir Jess?
Magandang umaga, Orly. Ano, uh, maliban po sa S R I, ako po ay uh, consultant ngayon ng local government unit ng Baras upang itatag po yung uh, farmer, rice farmer cluster at saka rice consumer cluster. May kinalaman po ito sa pagpapababa ng presyo ng uh, bigas ng mga mamimili.
Mm-hmm. Anong dahilan bakit may ganyan pong uri ho ng uh, grupo, yung ano, uh, grupo, yung clustering?
Well,
Ba, uh, ano po ang nakikita niyo pangangailangan po bakit may kinakailangan tayong gawin ganito?
yan po ang uh, yan po ang tinutukoy ninyo kanina, yung problema kasi sa bigas hanggang ngayon ay uh, sa dinami-dami ng programang isinagawa ng gobyerno, hindi pa natuwa ang magsasaka maging ang mga mamimili tungkol sa presyo ng bigas. Ang magsasaka laging sila ay uh, biktima ng uh, walang uh, patumanggang pag ano pag uh, sila ay pinagsasamantalahan sila ng mga uh, mamimili ng trader, samantalang yung consumer naman ay pinagsasamantalahan din sapagkat kung kailan pa dapat bumaba ang bigas ay uh, hindi naman bumababa, tumataas pa nga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So naisipan po namin, at ito nga ay matagal na naming balak. Actually, ako'y nasa Senado pa nung araw, ay ito ay lagi ko nang sinasabi na ang solusyon talaga sa pres- sa problema sa bigas ay dapat ma- masaya ang magsasaka at masaya din yung mamimili. Hindi nangyayari yun eh. Kung pinataas mo ang presyo ng palay, reklamo ang mamimili naman yung consumer sapagkat sigurado tataas ang presyo naman ng bigas. Pag pinababa mo ang presyo ng bigas, matutuwa ang um, mamimili, pero iiyak naman yung farmer sapagkat sigurado babaratin naman yung kanyang palay.
Okay.
So, naisip po namin itong solusyon talaga ay uh, dapat magkaroon ng direktang ugnayan. Kaya yung sixty-day importation ban na yan, ano eh, hindi po yan solusyon.
Mm-hmm.
Yan po ay panandalian lamang na, ano, na, na solusyon para kunwari yung mga magsasaka ay hindi magiging competition sa kanila yung imported na bigas. Eh hindi po yan solusyon. Yan ay panandalian lamang at alam naman nasa taas yan eh. So, ang solusyon talaga dyan ay uh, pababain mo ang presyo ng, ng uh, bigas, pero dapat tumaas ang presyo ng palay. Papaano? Ito po yung clustering. Ito po yung isinasagawa namin ngayon dyan sa Baras at sinisikap naming maitatag yan itong taon na ito.
Mm.
Pero dapat nung araw pa ito ginawa ng gobyerno eh. Paano ito sinasagawa at bakit dapat isagawa ito? Alam mo, Orly, ano, nung araw, kailangan natin ang mga middleman sapagkat walang direktang komunikasyon ang mga consumer doon sa magsasaka. At uh, nung araw, eh, mura pa naman kasi ang bilihin eh, kaya okay lang yan. Pero tandaan natin, nagbabago ang panahon. Nung araw, wala pang cellphone. Nung araw, wala pang mga internet, wala pang mga social media. Eh, meron na ngayon, no? So, ibig sabihin, marami nang nabago sa pamumuhay ng tao. Pati sa kalakalan, dapat mabago na rin. Hindi na po pwede yung dating sinaunang kinagisnan nating pamamaraan ng pangangalakal na kung saan ay uh, hindi naman pahirap sa mga tao, kundi naging madali para sa kanila. Subalit ngayon, nagbago na ang panahon. Kahit na anong gawin ng gobyerno at sabihin sa mga trader, huwag kayong masyadong gahaman, eh hindi nila nagagawa yun, hindi naman nila nababantayan eh.
Okay, Sir Jess, uh, ma- may singit ko lang ha, kasi habang, na, habang binabanggit niyo yan, pinagmamasdan ko itong mga, mga reaksyon, mga report.
Pero,
Uh, nakalagay dito nasa thirteen to fourteen mula sa dose pesos ang uh, kada kilo ngayon ng palay. Mukhang hindi tal- mukhang hindi pa rin sapat ito, no?
opo,
Uh, mukhang uh, mukhang hindi pa hindi pa rin talaga masasabing kumikita rito o balik man, uh, kahit balik man lang, may balik man lang yung puhunan ng mga magsasaka.
eh, kulang po yan. Hindi.
So paano nangyayari ngayon na ano ang dapat na book after ng import ban, ano yung pwedeng ipairal, ipatupad ng uh, Sir Jess ng D A?
Alam mo, para, alam mo, ta- tama ka, Orly, ano. Alam mo kasi, marami ng mga teknolohiya para mapababa ang production cost ng palay. Ano? Pag napababa mo ang production cost at nadoble mo ang ani ng magsasaka, diyan magsisimulang mas maligaya ang uh, magsasaka. Paano paraan? Alam mo, ako mat- matagal na kaming sumali sa ano eh, sa Biofertilizer Derby ng Department of Agriculture. Doon napatunayan namin na yung biofertilizer, hindi ito chemical, Orly, ah. At sum- maraming sumali dyan na biofertilizer company. Meron din tinatawag doon na farmer practice na kung saan ang ginagawa ng magsasaka yung itinuro ng Department of Agriculture. Ngayon, yung derby na yan, pagalingan silang lahat. Yung biofertilizer, pati na yung dating ginagamit ng D A na kung saan gumagamit ng chemical. Alam mo sa mga nangyari, lahat ng mga isinagawang biofertilizer derby, talo yung uh, farmer's practice o itina, eh, itinuro ng Department of Agriculture. Na anong ibig sabihin, mahal yung paraan ng Department of Agriculture ng uh, rice production. Samantala, pag gumamit ka ng biofertilizer at sinamahan mo pa yung mga makabagong paraan ng pagtatanim, mapababa mo ang uh, cost of production ng palay. Katulad doon sa aming sinagawa, ang aming cost of production ay less than seven pesos per kilo. Samantalang, yung ginagamit ng farmer's practice o itinuro ng Department of Agriculture ay nasa dose hanggang fourteen, fifteen pesos ang kanilang production cost.
Mm-mm.
Kaya pag binenta ngayon yung, uh, yung palay, mahal. Pero ang masama nun, fifteen pesos na nga production cost, babaratin pa ng ano ng uh, trader, eh di lalong lalong nagkalugi-lugi na yung magsasaka.
Ng dose. Minsan onse. Ah, okay. Oo. Ah, um, Sir Jess, sa inyong kwento rin kasi, mukhang um, isa sa pangunahing problema na dapat solusyonan, tulad din po ng mga binabanggit namin mga nakakausap, ay yung sistema ng mga middleman.
Samantalang,
Hanggang ngayon, matagal, matagal lang alam natin, matagal yan ang problema dahil yung iba talaga minamanipula.
uh, tama. Oo.
Ah, paano, paano gagawin dapat? Ano, ano ang sa inyong pagtingin, sa inyong pagsusuri?
Okay.
Paano maiwasan yan para tamang presyo?
So,
Sabi nyo nga kanina, sapat na kita sa mga magsasaka pero murang presyo sa mga consumer.
oo, tama. Okay. Yung ginagawa naming clustering ngayon, Orlino, pagkatapos nating pababain ng cost of production ng uh, palay at mapataas ang ani, kinakailangan direkta ngayon yung farmer doon sa consumer. Ito ay sinusulong din ngayon ng National Irrigation Administration.
Okay.
Yung kanilang Irrigators Association, kinasabi ng N I A, sabi ni uh, Administrator Guillen, ay dapat direkta yung uh, irrigator, pag-ani nila, direkta doon sa mga grupo ng mga consumer. Yan ngayon ang tinatatag namin sa Baras. Binuo namin yung Irrigators Association bilang production cluster.
Mm.
Pagkatapos kinausap namin yung mga local government unit employees sa pamamagitan ng kanilang butihing uh, Vice Mayor si Kate Robles. Ano, itatayo namin yung consumer cluster. Pagkatapos pag-uugnayin namin yung dalawa. Pag nag-ani ngayon yung magsasaka, hindi nila ibebenta sa mga trader yung kanilang palay.
Opo.
Kundi yan ay ipapagiling. At alam na ngayon, sa pamamagitan ng apps, alam na namin ngayon doon sa mga L G U, sino-sino at kailan kailangan nila ang bigas, yung mga empleyado ng L G U. Umpisa pa lang kami sa L G U early, pero eventually, kung kaya natin itong gawin sa maliit na scale, palalakihin namin ito.
Mm-mm. Well,
Hindi na lamang mga local government units, pati na yung mga district teachers, pati na yung mga, basta mga grupo ng mga consumer na madaling kausapin at sa pamamagitan ng apps at merong magkakaroon ng uh, cluster management.
mm-mm.
Yung cluster management ang siyang magsasabi, oh, ito ang kailangan dito. Kailangan ni Juan de la Cruz ng ganito karaming bigas. No? Ang totoo niyan, pag-ani pa lang ng farmer, ay alam na nila kung sino ang at ano, gaano karami ang pangangailangan ng uh, consumer ng bigas.
Mm.
Kaya pag-ani pa lang ng farmer, pag nagiling na yan, ididiretso na yan, i-deliver na yan doon sa uh, consumer. Paano ngayon ang bayaran yan? Sapagkat binuo na namin yung consumer cluster, nagse-savings na yung mga miyembro ng L G U.
Mm.
Pagdating ng panahon, pag laging tuloy-tuloy na ginagawa yan, yung savings ng mga consumer cluster, pwedeng ipahiram yan doon sa farmer cluster at yung farmer naman, ang ibabayad nila, bigas.
Okay. Anyway, Sir Jess, maganda yung binabanggit niyo ah. Ah, siguro mas magandang ah, ah, magkaroon tayo ng ah, panibagong paksa tukol, uh, ukol dyan. Clustering o cluster farming.
Pwede.
Ah, mag, hindi hindi mahir hindi masama pag-usapan yan at ah, matalakay yan para at least eh, sigurado at talaga napaka-definite ang ating hakbang para magkaroon ng mura na na murang bigas at hindi lugi ang mga magsasaka. Sir Jess, um, siguro may pagparto tayo inyong mamarapatin at salamat sa ibinigay na pagkakataon ngayong umagang ito.
Pwede, pwede po. Opo, so, salamat din po.
Okay, thank you. Si Sir Jess Las Marias po, ang Chief uh, Advocacy Officer ng System of Rice Intensification Pilipinas o S R I Pilipinas, ang inyo pong napakinggan.
Buena Manong
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.